Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Marami ngang mga larawan at mga clips ang lumabas nga sa Twitter patungkol sa ginawa na ito ni na Donny at Belle na talaga namang inaabangan na ng lahat ng kanilang mga taga-suporta. Ayon nga sa ilang mga babi, ang ginawa nga ni na Donny at Belle ay music video sa kanta ni Adi. At makikita rin dito na sobrang tuwang-tuwa nga itong sina Donny at Belle habang nagbubulungan nga sa isang gilid. Taliwas nga ito sa ipinakalat nga ng basher ni Belle na hindi umano pinapansin ni Donny si Belle tuwing off-cam. Ayon nga sa nasabing netizen na nakakita nga kay Donny at Belle ay talaga umanong sobrang sweet sina Donny at Belle at hindi lamang niya ito nabidyuhan. At narito pa nga ang ilang mga larawan sa MV shoot kahapon.
Playback. Playback.